Mister Chair, ako din po eh, nakukulangan po doon sa sinabi ni uh, Usec Bernardo. Ah, parang kulang pa po yung mga tao na tinuro niya. So I believe yung sa supplemental po, aantayin na lang po natin siguro pagbalik niya because hindi po ako naniniwala na itong apat lang po ito. I'm sure meron din po siya siguro mabanggit sa Kongreso, Mister Chair. Anyway, I would just like to direct my question to uh, Engineer Henry Alcantara. Mister Alcantara, sang-ayon po ba kayo doon sa sinasabi ni uh, uh, Usec Bernardo na dating boss mo?
Ah, doon po sa mga personalidad na binanggit niya, ah, wala po akong personal knowledge. Doon naman po sa sinasabi niya na fifteen po, eh, ginagalang ko po yung opinion niya. Pero ako po talaga ay ah, twenty-five po at ah, ah, kung ano po yung nasa affidavit ko, yun po ang dinadala ko po, sa pinadadala ko po sa mga driver po sa kanya.
So magkaiba po yung sinasabi niya na fifteen percent doon sa sinasabi niyo na twenty-five percent ang dinadala niyo po sa kanya.
Ako po, ah, yun po talaga ang ah, ah, hinahanda namin at ah, pinadadala po sa mga driver po, Your Honor.
May mga babanggit po ba siya na doon po sa twenty-five na yon ay para kay kung senador na ganito lang o wala na siya binabanggit na meron din ako dyan?
Wala po, Your Honor.
So ibig sabihin, doon sa sinabi niya po na statement, linawin ko lamang, na fifteen percent po ang dinadala niya doon sa mga umano'y mga kasamahan po namin dito versus doon sa binibigay mo sa kanya na twenty-five percent. Kulang po. Is that what you're saying? Ang bigay niyo po sa kanya twenty-five percent, pero yung nabanggit niya kanina ay fifteen percent lang. So nawawala po yung ten percent. Saan po kaya napunta, Ginoong ah, Alcantara?
Hindi ko na po alam as far as ah, ang knowledge ko po at ang dinadala po ah, namin ay ah, twenty-five percent po. Yun po ay ah, hinahanda po, kasama po ang mga tao ko na naghahanda po nun at nagbibilang, Your Honor.
Chair, nawawala po yung ah, ten percent po na ito ah, doon sa twenty-five na piniprepare nila. Ah, po- pero po, ah, Mister Chair, ang tanong ko lang po ulit ay, ah, pero sa pagpe-prepare po, hindi po ninyo natanong para kanino ba ito, boss? Para kanino ba ito, boss? Para kanino? Tama naman po yung mga pinagsasabi niya pong pangalan.
Ah, I never asked po, Your Honor, kasi po siya lang naman po yung kausap ko po, Your Honor.
Siya lang kausap mo.
Yes po, Your Honor.
Alright. Isa pa pong matanong ko po, kasi nabanggit na rin po ni ah, ninyo, ng grupo ninyo, yung tatlo pong kasamahan po namin earlier, o dalawa po namin kasamahan, si Senador ah, Jinggoy Estrada. Si Senador Jinggoy po ba na-meet ninyo personal o kahit nakausap sa telepono in person?
Never po, Your Honor, na kausap tungkol po sa ganyang bagay o sa telepono po. Never po.
So, hindi po ninyo na-meet or nakausap si Senador Jinggoy?
Yes po, Your Honor. Hindi po. Maliban lang po nung Hindi ko po alam kung birthday yon yung nasa picture po. Ah, sinama lang po ako ng mga dating ah, kasamahan ko po doon po sa okasyon.
That's how you met uh, Senator uh, Jing- Jinggoy.
Yes po, Your Honor.
What about Senator uh, Villanueva po?
Senator Villanueva, ah, nakakasama ko lang po siya pag may mga inauguration po, groundbreaking ng mga projects po sa Bulacan. Being the district engineer po, ah, nakakasama ko po siya pag ganung mga okasyon.
Okay, wala na po other than that. Yung mga communication, tawag, after that, yung mga ah, ribbon cutting, kung ano man yan, opening ng kalsada, wala na pong tawag po ah, late at night or after office hours, wala na pong ganon.
Wala po, ah, yun lang pong insidente na nag-text siya sa akin na mag-follow up lang po nung request niya kay Secretary ah, ah, Bonoan. Ah, dito po sa budget hearing, ah, yun po, doon ko po siya kinausap dito tungkol po doon sa request niya kay ah, Secretary ah, Bonoan.
Okay.
Pero sa labas po, ah, hindi po kami nagkakasama. Maliban lang kung minsan po, nanonood ako ng P B A, nanonood siya, magkabilang side po kami.
Hmm.
Nag, nagkakawayan lang po. Bilang respeto ko po sa kanya.
Okay. All right, Mister Chair.